So hey guys, good morning. Ito, lakad na naman natin si Willow ngayong umaga. So medyo malamig-lamig nga today. twenty degrees, maximum twenty-two degrees. Mas okay itong ganito, presko. So habang naglalakad tayo, may kikwento ako sa inyo. So kahapon, yung mga anak ko, si Ayla saka si Macy, ay nag-away. Well, actually, si Ate Macy ay inaasar si Ayla. Inaasar ni Ate Macy si Ayla ng todo-todo. Si Ayla naman ay iyak na ng iyak sa sobrang inis. Nung magtatantrums na nga si Ayla, nagkatinginan kami mag-asawa and automatic na nag-click. Di na namin kailangan mag-usap. Alam na namin ang gagawin namin. Si Ate Macy kinukulit si Ayla. Si Ayla hinahabol si Ate Macy para saktan siya. Hinahayaan lang namin. Kahit masakit sa tenga yung pag-iyak ni Ayla, hinahayaan lang namin siyang umiyak, sumigaw, magtantrums. Hanggang magsawa na din mang-asar si Ate Macy. At sumakit na din ang ulo niya sa sobrang ingay ni Ayla kaiiyak. At nag-walk out na din si Ate Macy pumanik sa kwarto niya. Pero hep hep hep, nung nakita ni Mami, ni Missus, na nag-walk out na si Ate Macy, ahaha, hindi ganun kadali yon. Tinawag niya si Macy. Macy, bumaba ka dito. At sinabi namin kay Macy, ikaw ang gumawa niyang senaryo na yan. Ikaw ang nang-asar sa kapatid mo. Kaya ikaw ang kailangan mag-ayos niyan. So, wala siyang nagawa. Sabi namin sa kanya, hindi ka pwedeng pumanik sa taas at iiwanan mo tong ganing, ganitong situation nang hindi mo inaayos. Kasi ikaw ang naggawa niyang sitwasyon na yan. So, hindi kami. So, sabi namin kay Ate Macy, then you find a way paano papatahanin si Ayla. Paano magiging calm siya. Kasi siya yung may gawa nun. So, kahit frustrated si Macy sa ingay ni Ayla, wala siyang nagawa kundi lambingin ang kapatid niyang bunso at magsorry siya sa kakulitan niya. Kahapon, kahit anong hilingin ni Ayla, binibigay ni Macy. <laughs> <laughs> Totoo nga naman, ang sarap as- asarin ng mga bunsong kapatid. Alam yan ng kapatid ko. Shout out sa bunsong kapatid si Tita Kamay. <laughs> Na hayaan lang namin sila at maituro din namin kay Ate Macy na pag gumawa ka ng sitwasyon na sinasadya mo, ikaw din ang gagawa ng solusyon niyan, hindi ibang tao. So, sa palagay naman namin, may natutunan si Ate Macy dun sa teaching lesson namin kahapon sa kanya na pag kinulit niya at pinaiyak niya yung kapatid niya, siya din ang dapat magpatahan. So, hindi ko alam kung mag-a-agree lahat ng parents sa parenting system namin ng mag-asawa dito sa sistema na to. Pero ako personally, sa palagay ko, that's how we need to do it. Na habang bata pa sila, na pag may ginawa silang sitwasyon o may ginawa silang problema na kaya nilang solusyonan, hayaan natin silang magsolusyon nun. Katulad ng ginawa ni Ate Macy, kinulit si Ayla, umiyak, tapos aalis na lang siya. Hindi pwede yon. Ikaw gumawa ng sitwasyon, so ikaw ang gagawa din ng solusyon dyan. Tapos, kay Ayla naman, hinayaan namin siyang umiyak kasi para in the future, malaman niya na hindi porket umiyak siya, gagawa na namin ng paraan yung problema niya. So, yun, kahit umiyak na umiyak at umiyak siya, hindi kami lalapit. And that way, is either titigil siya, kakalma siya kasi useless yung pag-iyak niya. So, sa mga magulang na katulad ko na may mga anak na bata pa, kung agree po kayo dun sa parenting system na ginawa namin dun sa sitwasyon na yon, please hit that uh, like button. Tapos mag-comment na din kayo ng ano, ng good parenting. Salamat po. <laughs> So ngayon, halfway through na kami ni Willow sa walking namin. Pauwi na kami ng bahay. Tulog pa yung mga bata. Tulog pa din si Missus Kaya nilalakad ko na si Willow. So see you guys later na lang. Uh, so kailangan ko nang gisingin si Mami. nine thirty. Kasi may pipick upin akong letter niya, registered mail. Hindi pa niya pinirmahan.
Hindi naman na kaya ng bata.
Uh, Ish! Where's Apum?
Paano sa akin?
Oh, oh, come here. Good morning. Morning, subscribers. Ah, hey, tell, tell them what did Ate did to you yesterday? Why did you cry so hard? Is Ate Missy teasing you oh, so much? Yeah. And you were crying so hard. And Mommy and Daddy did not do anything with your crying. Are you still gonna cry so so hard and so long time? Not anymore because it's not helping, huh? Yeah. <laughs> If you cry, you cry. Daddy and Mommy doesn't help you, huh? So next time, you're not gonna cry anymore so loud. Yes? Mm, flying kiss.
Eh, kagigising lang niya.
Ano ngayon yan?
Oh, dito nga kailangan natin lumabas. <laughs> Para pick upin yung registered mail ni Miss. Uh, si yan ang official post office dito, B P O S. Yan. Alright, pasok na tayo sa loob at ma-pick up na natin tong registered mail ni Missus kung ano man to. Something importante. So, ano nga natin letter? Weird. <laughs> Tungkol lang to dun sa bus ticket niya. Bakit naka-registered mail pa? Ano kaya ang ibig sabihin nito? Pero syempre, hindi natin pwedeng buksan. Hindi naman sa akin to eh. <laughs> Alright, uwi na tayo. Pabalik na nga tayo dito sa bahay. Hey, Apum!
Uh, I got my imaginary friend.
You got your imaginary friend again.
Yes, I invited
Oh, ano ba yan? Binusisi ako ng kaano-ano eh. Dalin, ano kaya yun na? <laughs> Busisi naman. Gising na yung dalawa. So, so girls, are you friends again? <laughs> Did you learn something yesterday, Ate Macy, of being makulit to Ayla?
I said she made up everything.
Huh?
I said that she made up everything.
the real, the real truth.
Mm-mm. Oh, yeah. No, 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 no. I'm asking if you learned something about yesterday. That Ayla learned that she don't need to cry every time because it's not gonna help her if she cry and cry. Daddy and mommy not gonna help her if she's always crying. Yeah. And Ate Macy, did you learn that if you make a situation, if you makulit to your sister, that you're the one who need to, to, to find a solution to make her stop because it's your fault that she's being makulit?
Yes, um, table, and I,
<laughs> Nagpapaliwanag pa tong bachuchay na to. Hey, what you want to eat for breakfast? And tingnan natin kung aasarin pa ni Ate Macy si <laughs> Ayla after that. Well, sabi ko nga dito sa video, honey, I know the feeling. <laughs> Magpaiyak ng kapatid na bunso. <laughs> Ay, ay, ay. Talaga naman nakakaligaya, aba. <laughs> Di ba, tita kami? <laughs> Alright. Getting ready for work na ako. Hey, Ayla, why are you wearing Dicky, Dicky Boom Boom Show Show t-shirt? Show it. See? Gusto niya nakalabas yung puso niya.
I want to be a model.
You wanna be a model. Kulit-kulit mo naman eh.
And mommy wear these.
Ayan, nakapantulog ka pa. Gusto mo nakalabas ang tiyan. Ginagaya niya kasi ate, si Ate Macy lagi naka-crop top. <laughs> Hmm. Alright. Alright guys, pasok muna ako sa work. See you guys later na lang. Salamat.
Six hours later.
Okay, kakarating ko nga lang ng bahay. And Ayla is...
Ah, it's scary! <laughs>
Here's the wolf. Oh, ow.
Oh! Oh! It's biting me! Mm.
Bite, Willow, bite.
Oh, come on, I will take.
Mm.
Uh, where's my kushi kushi? Mwah! Okay. Alright, fresh na ako. Hapunan time na. Ito niluto ni mi, ni Missus para hapunan ko. Yan, oh. Okay, mashed potato, broccoli, and salmon fish. Hey girls, did you eat already? You want to eat again? Why not? Siyempre, lagi may gulay. Salmon ang ating protein. Yan, the way I like it. Mmm. Oh, ingat. <laughs> Huwag maluto, ingat. Mas mashed potato. Mmm. Lekker. Alright, kain muna tayo.
Okay guys, thank you for watching. Don't forget to hit that like button and subscribe on our YouTube channel, CirDiz Family. Nandito po kami sa Belgium. Kinakwento namin ang buhay namin dito. So guys, maraming salamat kung until now nanonood pa din kayo. See you guys next time for our mga susunod pang mga content.